Hello mga kabengbeng, at nandito na naman po ang Kabengbeng Abi ninyo para mag-unbox ulit ng uh, ay yung ating uh, bagong unit. Actually, nakapag-unbox na ako nito noon, pero nine millimeter siya. So ngayon, ibang caliber naman yung i-unbox natin. So, ito po ang Grand Power Stribog S P forty-five. So tara, samahan niyo ko at i-unbox na natin siya. Ayan. Hindi ko na sinarado yung pinakalagayan kasi nga, ah, naka-ready na yung unit natin pakita. So ayan, meron din siya kasamang hard case. Ayan. Tapos, sa loob niya, may kasama siya nga dalawang magazine na poly-, polymer magazine na twenty rounds each. Ayan. Bakit twenty rounds? Kasi ipapakita natin from the name itself or from the model itself, S P forty-five. forty-five caliber po siya. Ayan, may dalawa siya kasama. Siyempre, hindi mawawala yung ating, ah, manual. Ayan. So tara, ito na yung ating unit. Ito na yung Stribog S P forty-five caliber. Ayan. So, ayan, kung makikita nyo, ayan, naka, ano siya, yung, ah, side folding na buttstock. Ayan. Nalalock din kasi siya, tanggal natin sa lock. So, yung lock kasi niya, as pa-, pareho sila no nine millimeter, ah. Ito siya, yo, sinasabit lang to dito para hindi siya yung, syempre, hindi maiwasan, gagalaw-galaw na gano'n, diba? So, ayan, may lock din siyang ganyan. So, ayan, naka-fix na siya. Ayan. So, ayan, ah, eight inches yung barrel niya. Tapos, ito pa, naka-roller delay blowback din siya. Diba? forty-five caliber. Parang yung forty-five caliber din ng ating, ah, C M M G. Tapos, ambidextrous din yung kanyang, ah, charging handle. Tapos, yung magazine release na, ay, ay ito, pinupush lang siyang ganyan. Yan, pinupush siya. Yung, ito yung magazine release latch. Ayan. Tapos, pwede mo rin siyang pindutin dito eh. So, for left and right-handed, pwede siya kasi pati yung safety niya ambidextrous din. May Picatinny rail siya. Ayan, may Picatinny rail. Dito sa ilalim meron for the accessories. Dito sa ibabaw is para sa ating sight. Ayan, wala kasi itong, uh, wala kasi ito yung katulad ng steel flip-up sights niya. Ito po, hindi ito ikasama pag kayo ay bumili ha. Parang napakalalim ng Tagalog ko. Hindi po ito kasama pag kayo bumili. Uh, actually, kinabit lang din po natin ito para maipakita sa inyo at ma-test fire po natin siya. This is, uh, ano po, available din po ito sa Spinelli Trading. Available din po siya. Ayan. So, clip type po siya, yo. Ayan. So, madali lang din siya kabitan ng sight. Ayan. Tapos, uh, yun, same as the nine millimeter din siya. Magkaiba lang sila ng magazine release nga. Ayan. So, tara, forty-five naman ang ite-test fire natin. Samahan niyo ako, ha. Putok na natin to.
So, ito na mga kabengbeng, tetesting na naman natin ito nga S P forty-five ng uh, Stribog. Ayan. So, forty-five caliber naman siya. So, alam niyo naman, di ba, pagdating pag forty-five caliber, lalo na sa pistol, ah, uh, medyo malakas siya. Pero, tingnan natin dahil may roller delayed blowback. Okay. So, tara. Firing. Wala na talaga ako masabi. Ayun, nakita niyo yun? <laughs> Ayan, nakita niyo paano ko nirelease, di ba? Pinush ko lang siya. Ayan. Wala na talaga ako masabi. Talagang, ang ganda talaga rin tong Stribog natin. So, makikita nyo, forty-five caliber pero parang wala lang. Parang normal lang na puto kasi nga dahil doon sa roller blowback uh, delay niya. Ayan. Tapos kasi kinabit natin is yung uh, red dot. Okay dito red dot na to ha. Available po ito sa Spinelli Trading. Ayan. Napakaganda niyang iputok. Ayan. Tapos yun, uh, yung bigat niya, sakto lang. Hindi siya ganun kabigat. Like I said, di ba pinakita ko sa inyo yung sa, yung sa tawag dito, sa nine millimeter. Pwede kasi siya parang pistol eh, di ba? Ayan. Sa mga nakapunta nung sa, ano, sa Tax Expo, may display kasi ang Spinelli na tinanggal nila tong buttstock na to. So, para kang naka pistol lang. O, di ba? So, okay. Napakaganda ng unit na to. Ang ganda. So, ayun mga kabengbeng. forty-five caliber. Siyempre, alam niyo naman, mga thinking natin pag forty-five, napakalakas talaga. Kasi nga, uh, lalo na sa pistol, di ba? Nakikita niyo pag nagte-test fire ako, uh, talagang ano siya eh. Alam niyo yun, yung uh, uh, mapalag. Lalo na, at ang gamit ko lagi pag nagte-test fire is F M J. So, mas mataas, mataas ang load nito, mas malakas. So, tara, samahan niyo ako, puputok natin to ulit. Pero dito, pag forty-five, kala nyo, wala lang. Yeah. Okay. Firing.
Kitang-kita nyo naman, di ba? Nadidinig nyo naman. Hindi ko na kailangan uh, sabihin sa inyo. Very accurate din. Yan. Itong uh, unit natin. Actually kasi yung accuracy, uh, nakukuha rin yun, hindi lang doon sa kung paano natin na-zero yung baril na maayos, uh, pati yung sight, ganyan. Ibig sabihin, maganda rin kasi yung barrel ng uh, Stribog natin. Kaya yung accuracy niya, okay. Basta tama yung uh, hawak, tama yung pagsa-sight mo, sigurado talaga nga, sapul na sapul talaga. So, yun. Tapos, syempre, maganda pa yung red dot na nailagay. So, yun. Ganda. Maganda tong Stribog na forty-five caliber. So, yun na nga mga kabengbeng. Nakatapos na tayo mag-test fire nitong uh, Stribog na S P forty-five. At nagsisimula na ring mamula yung mukha ko. Talaga wala nang bagyo. Mainit na mainit na. Ayan. So, ayan. Napakaganda talaga nitong baril na to. Yung nine millimeter na tinest fire natin noon. Pati itong, uh, uh, itong ating uh, forty-five caliber. Hindi siya ganun kalakas compared na pag pistol ang ginagamit nyo. Tapos nakita nyo naman, di ba, talagang uh, full metal yung ginagamit natin ng mga nabala pang test fire. So, maganda, maganda talaga siya. Uh, pwede to pambahay. Maganda sa bahay to. Tapos, uh, kung madali siyang gamitin, madali siyang, uh, pati yung accuracy pagdating sa ano niya, sa pag, bina, eh, pag pinuputok mo siya, okay na okay. So, ayan. Stribog na S P forty-five. Ayan. So, yun na nga mga kabengbeng. Wala na talagang bagyo kasi nagsisimula na akong humulas. Ayan, namumula-mula na naman ang kabengbeng Abi ninyo. Ayan. So, yun. Thank you po sa lahat ng mga nanood at uh, sumama sa aking video na to. At sa mga hindi pa po nakalike at follow sa aking page, please do like and follow Kabengbeng Abi Facebook page at meron din po ako YouTube channel ha, ang Kabengbeng Abi. At syempre, don't forget to like and follow Espinelli Trading Facebook page. Kung meron kayong mga inquiries regarding sa mga units, uh, sa mga L T A F or sa license, ayan, mag-message lang po kayo sa Espinelli Trading Messenger, ah, message lang po kayo sa kanya, ha, sa kanila ha, sa kanilang Facebook page. At i-follow nyo rin ang kanilang uh, YouTube channel, ang Espinelli T V. So, paano mga kabengbeng? Kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod pang mga unboxing ng ating mga bagong units. So, kita-kits tayo mga kabengbeng ha.